Guys, welcome po sa aking YouTube channel. Maligayang pagbabalik sa araw na ito. Ang kunti natin, guys, ay magpapakita po ng nakakaibang kamuting kahoy na nakikita ko dito sa aming garden. Naglalakad ako sa aming garden, naghanap ako ng mamirinda ko, pero nakita ko yung isang puno doon na bumukol yung lupa. Hinukay ko. Ito ang nakikita ko, guys. Parang itong pinakamalaking kamuting kahoy nga nahukay ko dito sa aming garden. Dalawa ito, parang mag-asawa ito, guys. Ito guys. Ito. Ang gusto ko itimbang ito kung makita, para makita natin kung ilang kilos ba ito, guys. Okay. Ito ang kinuha ko yung timbangan sa bahay namin ito. Okay. Malapit na mag 7, guys, oh. Okay, yung isa. Ito ang tatay. Ito ang tatay, guys. Ito naman ang nanay.
Wow.
Eksakto, 5 kilos. Okay. Guys, bago ako magtapos, paki-share na lang po para malaman nila na baka makapasok tayo sa Guinness World Record. Manawagan rin ako kay Ma'am DC Kaso na makapasok ako sa Guinness World Record. Bye, guys!